Shout out ko dito sa sa kalabasa guys. Ito ay Japanese na kalabasa. Ayan. Japanese na kalabasa or Japanese pumpkin. The Japanese pumpkin. Yan guys ay Japanese pumpkin. Uy, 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 uy. <laughs> Ayan o. Japanese pumpkin. Ayan. Sobrang makintal ito guys. Napakasarap. Ito ay napakakunat, matamis at masarap ay itong Japanese na uh, kalabasa or pumpkin. You see? Yan guys, hinati ko na siya. Ayan, ang ating Japanese na pumpkin na iluluto ko siyang sabaw namin ni Lolo. Masustansya ito guys. Pwede siyang igisa o gawing soup. Pero sa amin ay wala kaming soup ni Lolo, kaya ito na lang gagawin ko siyang soup kasi masarap ito guys, na gawing soup ang Japanese na kalabasa. Ay masustansyang gulay. Ito ay pampalinaw ng mata, anti-cancer, pangpaganda ng kutis at marami pang iba na benefit sa atin ang kalabasa. Ayan, kain kayo ng kalabasa guys. Ito ay mas maganda ito kaysa sa mga karne at at ayan, masarap at masustansyang gulay. Ayan, you see naman guys, oh. Makunat ito guys, sobrang yellow. I love the color. Talagang fresh na fresh akong binili ko guys. Ang ating pumpkin na kalabasa ay from Japan. Ayan, ganito pala ang kalabasa sa Japan. How about sa Pilipinas? <laughs> Ayan, ito ang kalabasa ng Japanese pumpkin. Ayan, the Japanese pumpkin ay kulay bilog, kulay berde at parang ang balat niya ay parang siyang very hard at ano, ganyan yung balat niya guys. Pero ang prutas na ito, ang gulay na ito ay napakasarap. Tignan nyo naman guys, yellow yellow, fresh na fresh. See? Oh, ang kalabasa ay masarap. Thank you for watching guys. Have a blessed day po. Ingat po kayo palagi. At God bless. Ayan. Flex ko lang po yung ulam namin ni Lolo na kalabasa. Yahoo!